Finally, napaturukan na nga natin itong si Mama Fiona at dinala na nga rin sa loob ng mansyon. Nung malaman nga natin na on the way na yung magtitingin kay Mama Fiona, eto't binuo na nga kaagad-agad ni Kuya Edmar nyo itong cage ng ating pack member. Kung maalala nyo nga, ito yung mga cage na gamit dati ni na Olaf, ni na Snow White, ni na Leon, pero ngayon nga di na nila ginagamit kaya naman talagang disassemble na muna para nga hindi siya malaki itago.
Kung dinis
Pero ngayon nga inassemble ulit para magamit nga ni Mama Fiona.
na
Anyways guys, lahat nga pala ng tatlong video na sinabi ko sa inyo nangyari same day lang, March four, at actually birthday the birthday pa nga ngayon ni Mother. Kaya mas lalo talaga siyang nalungkot kasi nga ngayon na birthday niya, ganito pa nga yung naganap dito kay Mama Fiona. But still guys, batiin natin ng happy birthday si Mother sa comment section. Anyways, pagdating nga natin dito kay Mama Fiona, ganito pa rin nga yung pwesto niya. Tapos andito pa rin nga yung kanyang pagkain na hindi naman talaga niya kainin. And guys, aware po kami na hindi talaga siya kakain kasi nga may nararamdaman siya. Pero syempre, hoping pa rin kami na kumain siya kahit papano.
no
Kasi nga syempre mahalaga yun na magkaroon siya kahit konting lakas man lang. Kaya nga kahit alam namin na hindi naman siya kakain na ito, bigay pa rin nga ng pagkain itong si Mother sa kanya mayat maya at iniiba-iba pa nga niya yung pagkain na binibigay para nga makain din ni Mama Fiona. Nung una daw food yung bigay niya, tapos baka nga daw ayaw ni Mama Fiona kaya naman binigyan niya ng kanin na may ulam.
na
Tapos after pa nga nun, iba-ibang ulam pa nga yung binigay niya kay Mama Fiona pero wala pa rin talaga. Ito na nga, dumating na rin nga yung magtitingin dito kay Mama Fiona at una na nga niyang tinry kung kaya ba niyang buhatin itong si Mama Fiona.
ka
Pero kita niya naman na ilalapit pa nga lang niya yung kamay niya, iwas na iwas na nga itong si Mama Fiona agad at mukhang conscious siya.
na
Delikado rin nga kasi kapag ganito, baka maya-maya nga makapangagat siya nang hindi naman niya sinasadya. Syempre maging defense niya yun.
yun
Lalong-lalo na nga't may dinadamdam siya kaya naman magiging aggressive rin siya kahit nga medyo hinana siya.
siya
Kaya naman wala na talaga tayong ibang choice kundi lagyan nga muna siya ng busal para nga ma-make sure na hindi naman siya makapangagat.
gat
Syempre, andito nga itong si Lola Dog at si Mama Dog na nakabantay kay Mama Fiona pati itong isa niyang kapatid. Maalala nyo rin nga na yung isang kapatid pa ni Mama Fiona, since tatlo nga sila ay nawala na nga po bigla. Anyways, ayun na nga, binuhat na nga siya. Dahan-dahan siyang binuhat ni Kuya at hindi talaga siya masyadong hinawakan sa huling part ng kanyang katawan. Kasi nga alam nga natin na dun siya may pain na nararamdaman.
kan
Tapos ayan, inilagay nga siya dito sa loob ng cage na to. Makikita nyo rin nga pala dito na hindi rin naman hinigpitan ni Kuya yung busal ni Mama Fiona at inayos pa nga niya kasi lumalaglag nga talaga yan. Ayaw niya rin nga talaga masyadong higpitan syempre para hindi naman ma-feel ni Mama Fiona na masyadong uncomfortable.
yan bol
After nun, chinek na nga niya yung pinakatyan ni Mama Fiona and positive may mga sugat-sugat rin nga daw dun sa pinakatyan niya. Yung mga legs naman ni Mama Fiona hindi naman siya naninigas talaga. Yun nga lang daw ay paga yung kanyang pinakalikod. Yung part na hinahawakan nga ni Doc, yan yung paga talaga, yung parang pinaka-spine niya at yan nga daw yung kailangan tingnan. Tapos syempre gagamutin din nga natin itong mga sugat-sugat niya sa tiyan niya na tinitingnan nga ngayon nitong si Doc. Pero in fairness naman dito kay Mama Fiona, habang tinitingnan nga siya, ay behave lang naman siya at hindi talaga masyadong nagagalit or nagagagalaw at Nung time na to, nag-uusap-usap na nga sila since sabi nga ni Doc, kailangan nga daw dalhin itong si Mama Fiona sa vet para nga matingnan at hindi talaga kasi matitingnan kapag nandito lang. Tapos syempre pinag-uusapan na rin kung paano kaya natin madadala itong si Mama Fiona, pero syempre gagawa natin yan ng paraan kasi nga mahalaga na may maipagamot siya. Pero habang di pa nga natin nadadala si Mama Fiona, ito nga muna yung ginawa. Tinurukan nga muna siya ng pain reliever.
Actually,
Actually, tatlo yung tinurok sa kanya. Ito munang una ay pain reliever syempre para naman kahit papano ay makapagpahinga siya mula sa pain na nararamdaman niya. Kasi syempre super sakit nun sigurado since sabi nga ni Doc, pagang-paga nga talaga yung kanyang pinaka-spinal cord.
tapos
Tapos eto na nga, tuturukan na nga ulit siya. And actually hindi ko talaga sure yung pagkakasunod-sunod ng turok na to. Basta yung tatlong tinurok sa kanya, may isang pain reliever doon, may isang vitamins, tapos may isa na anti-stress. Kasi syempre mahalaga rin na hindi naman ma-stress si Mama Fiona sa mga nangyayari sa kanya para naman mas lumakas rin siya.
kasi
Kasi nga yung stress na nakakadagdag kasi siya sa panghihina talaga ng aso. Ito naman na yung last na turok sa kanya, since sabi ko sa inyo tatlo nga yung itinurok. And so far very good din naman si Mama Fiona habang tinuturukan siya, ni hindi nga siya umiibo man lang. Syempre dahil nandito rin na rin naman sa cage itong si Mama Fiona, binuhat na rin nga ito para madala nga dito sa mansyon. Iba talaga yung feeling nung time na to, very happy na finally masisecure na nga natin yung area ni Mama Fiona.
iba
Hindi gaya kanina na talagang buong umaga nandun nga siya sa may damuhan. At least ngayong hapon nandito na nga siya sa loob, tapos yan talagang okay na okay na siya at hindi na talaga maiinitan at lagi rin nating matitingnan. Nung maramdaman naman ng mga puppies na nandito yung kanilang ina, ayan nagsitakbuhan nga sila para puntahan ang kanilang Mama Fiona. Takang-taka naman sila kung bakit yung mama nga nila ay nakakulong dyan sa loob at kinukulit-kulit pa nga nila.
na
Napansin ko rin nga na hindi na gaanong maigalaw ni Mama Fiona itong buntot niya. Kanina kasi nagagalaw-galaw pa nga niya yan kapag masaya siya nung dinala natin yung isang puppy sa kanya.
niya.
Siguro nga medyo nanghihina na talaga siya ngayon kaya naman hindi na rin niya masyadong maigalaw kahit yung buntot niya. Eto naman mga puppies na to nakakaloka kasi nga syempre gusto nilang dumede dito kay Mama Fiona. Kaya naman ayan nagsuot nga sila lahat sa ilalim ng cage. At kung magtataka kayo kung bakit, dahil nga po inaabot nila dyan yung dede ng kanilang mama.
At
Ay grabe diba mga kalokohan? Pero syempre hindi naman natin pwedeng padedehin sila kay Mama Fiona ngayon since may nararamdaman pa ng pain si Mama Fiona at hindi na talaga siya sila dedede since malalaki naman na talaga sila.
pero
After nun, sinali naman ni Mother tong betadine sa isang lagayan para nga easy na lang na i-spray dun sa sugat ni Mama Fiona. Meron kasi siya mga sugat talaga na super liliit at pinong-pino.
meron
Tapos sabi nga ni Mother nung time na to nagagalit nga daw si Mama Fiona kada i-spray niya yung sugat niya. Nag-growl-growl nga daw itong si Mama Fiona at nagagalit siguro nga dahil nasasaktan siya kada spray ni Mother. Pero syempre tuloy nga ang pagsispray ni Mother dahil nakabusal pa naman si Mama Fiona. Yun nga lang nung tatanggalin na nahirapan nga talaga sila since talaga nanlalaban nga si Mama Fiona.
yun kala siguro
Siguro niya kung anong gagawin sa kanya at di niya gets na tatanggalin na nga yung nakalagay sa bibig niya. Kaya naman talagang nahirapan silang dalawa ni Kuya Jomar yung pagtatanggal. After so many attempts, ayan finally natanggal na rin naman nila. Nakakaloka nga itong si Mama Fiona nung matanggal kasi yung busal niya, tingnan niyo talagang napadila agad siya. Syempre medyo napagod na rin si Mama Fiona kaya ito bibigyan na nga siya ni Mother ng water. Kaso nakakaloka talaga ang mga puppies sila agad yung uminom ng tubig na ibibigay dito kay Mama Fiona. O diba talagang puro kalokohan ng mga to.
Nung mag-attempt na nga ulit si Mother na ibigay ulit kay Mama Fiona, ayan yung dalawang puppies naman yung lumapit. Kaya naman hinayaan na nga muna ni Mother na uminom rin itong mga puppies. Mukhang uhaw rin naman itong mga to, pero sa totoo lang may tubig talaga sila doon sa loob.
Peace.
Mas bet lang nilang pakialaman itong ibibigay sa kanilang mama.
Pero ayan.
Ayan na nga, dito muna magsistay si Mama Fiona sa loob natin para naman safe siya bago nga natin siya dalhin muna sa vet. Binabantayan rin naman siya dito ng mga Junakis niya na talagang kinukulit-kulit pa rin siya at hindi lang basta nagbabantay ha.